Magandang araw, mga kaibigan. Ngayon, pag-uusapan natin ang isang makabuluhang pagdiriwang na hindi lamang nagsisilbing alaala ng mga yumaong mahal sa buhay, kundi pati na rin isang pagkakataon upang parangalan ang mga santo, ang All Saints' Day. Alam mo ba, tuwing ika-isa ng Nobyembre ipinagdiriwang ng mga Kristiyano ang All Saints' Day, isang espesyal na araw na nilikha upang parangalan ang lahat ng mga santo, maging ang mga hindi kilalang banal na nagbigay ng kanilang buhay sa Diyos. Mula sa mga martir na nagdusa para sa kanilang pananampalataya hanggang sa mga simpleng tao na nagpakita ng kabutihan sa kanilang pamumuhay, lahat sila ay may mahalagang papel sa ating espiritual na paglalakbay. Sa Mexico, ang All Saints' Day ay bahagi ng Dia de los Muertos, kung saan ang mga tao ay nag-aalay ng pagkain at inumin sa mga altar para ipagdiwang ang buhay ng kanilang mga namatay. Sa ibang lugar, ang mga misa at panalangin ay isinagawa upang hilingin ang tulong ng mga santo para sa mga kaluluwa ng ating mga mahal sa buhay. Huwag kalimutang ang All Saints' Day ay isang holiday of obligation para sa mga Katoliko. Ito ay panahon upang magsama-sama, manalangin, at magsalo-salo kasama ang pamilya. Ang pagsusuot ng puti sa mga misa ay simbolo ng kalinisan at kabanalan, na nagbibigay diin sa ating paggalang sa mga banal. Ngayon, nais naming hikayatin kayo na ipagdiwang ang All Saints' Day. Maglaan ng oras upang manalangin, mag-alay ng mga bulaklak, at magsaluhan ng mga alaala ng mga santo at mga mahal sa buhay. Mag-imbita ng mga kaibigan at pamilya sa inyong mga bahay at ipagdiwang ang buhay at mga alaala sa isang makabuluhang paraan. Kung nagustuhan mo ang aming video, huwag kalimutang mag-like at mag-subscribe para sa iba pang mga kwento at impormasyon tungkol sa mga makabuluhang pagdiriwang.